Maraming salamat, D'kris, sa pagtitiwala sa munting channel ko. Salamat. Pipira ito, ate?
1, 2, 10.
Ang sa'yo na sako?
Ay, wala na.
Pira sa sako?
2,385.
2,385?
Opo.
Di lang ha. Check lang.
Napa-reserve daw po si Ate Leather. Tapos,
basta ang saro, ang isang sako, One,
1, 2, 10 na siya. ay, 2,385.
285. Isang sako. 2,3. Ayun, 2,3. 2,3. Sige.
Talagang
At maraming salamat po, Ma'am Ofelia Ong Malong, sa walang sawa mo niyo pong pagtulong po sa kababayan natin, sa ating mga kasamahan. At salamat din po, Ma'am Gina CCTV, Ate Elma Valderrama, at mabuhay naman sa lahat dyan ng ating mga kasamahan na sila Rose France Vlog, Mabstans Vlog, Nels TV, Sir Larry Lacuachero. At maraming salamat din kay Bongs Vlogs, The Mechanics. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsusuporta nyo sa atin.
Maraming maraming salamat ulit sa iyo, D'kris, sa pinaabot mong tulong kay nanay. At yan, sigurado ko, paano, kung buwan man lang naman, ay sigurado kong uubusin nila to. Kasi bata pa lang naman yung mga kasama niya.
Oops.
Ay, thank you. Laborer. Lagi. Lagi, oh. Maghapon ko abot na dani. Lagi, tunay.
Wala dito ito, na dito haw.
Ha?
Para makapag-shoutout ako. Woohoo! Hapon! May surprise kami. Pagod ako. Maraming maraming salamat ulit sa iyo, D'kris, sa napakalaking tulong na pinaabot mo kay nanay. At kahit pagod tayo, okay lang kasi masarap makatulong tayo sa kapwa. Ayan, ipasok natin to. Nay, musta? Ito, may pasalubong sa'yo. Yan ay. Sigurado ko, kahit paano may makakain ka na nito. May makakaon ka na. Tapos, may palaman doon. Mameriendal ka nga niyan. And then, para sa bata mo, pwede mo iluwas. Para at least may imod na, imod mo singko na to. Yan o. Para sa bata mo naman, oh, panggamit niyo. May bigas ka na. Una. Gusto buksan ni nanay para at least daw. At least, kahit papaano siguro ko naman na makakakuha na kayo nito. Ayun. Ayan. Para at least maski nakakuha ka doon, kung gusto mo, nagugutom ka, may makakaon ka, sige, pwede mo buksan. Diba? Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, D'kris, sa tulong na pinaabot mo. At may palaman ka na yun. Ayan o, para at least. Ayan. Ang pang-ulam. Yan o. At kung gusto mo magatas, tapos ito, may biscuit ka dito. Kumpleto lahat yan. At siyempre, hindi ko maiwasan na sobrang sumaya ako dito sa time na ito. At siyempre, tulad ng sinasabi ko, gusto ko talaga na ganitong kuwan na makakatulong sa kapwa. At siyempre, salamat din tayo sa kanyang kapatid na talagang humingi talaga ng tulong na mapaabutan natin siya ng tulong.
Salamat po sa nagdanom sa kamanghod ko.
Si D'kris, si D'kris. Lahat kumpleto na yan. Ulam, kung sakali talagang wala kang mabiling ulam, pwede mo ng ulam. Ayan, may noodles ka kung nagugutom ka. Tapos, ito, pero pinakamahalaga ngayon, makapagmerienda ka. Hindi ko naman totally inubos talaga. Meron ka ng bigas. May bigas ka na. Hindi ko talaga inubos yan kahit paano, meron kang panggastos. At kahit sentimo, meron akong iaabot sa'yo. Ayan. Ay, may barya. <laughs> Okay lang to kasi barya, pera na rin naman to kahit uling makakabili to. Ayan. Ayos. Ayan, oh. May piso pa oh. Ayan oh.
Maraming maraming salamat po sa D'kris.
Ayan. Hindi ko inubos, ibinili kasi alam ko kahit papaano kailangan mo ng pera.
Maski papaano nadanunan po ako.
Ayan oh. Tapos, meron ka pang barya, may piso pa oh. Ayan oh. Nay. Maraming salamat sa iyo, D'kris. At kahit hingal pa tayo, abot naman tayo ng tulong. Isang malaking kasayahan na yun na maabutan natin ng tulong. At sobrang salamat talaga sa iyo, D'kris, sa pinaabot mong tulong. At siyempre nagpapasalamat nyo kay nanay. Kung di dahil kay nanay, hindi natin napuntahan yung kapatid niya. Eh siyempre tayo naman, pag kapatid natin yung nasa hindi magandang kalagayan ay gagawa at gagawa tayo kaparaan kahit sa anong kakayahan lang. Parehas ko. Gusto ko makatulong sa kapwa, pero kayo ang gumagawa kung paano ako makakatulong. Ako lang yung naging daan or tulay nyo para mapabutan ng tulay ang mga kababayan namin dito. Kaya, yan, meron ka ng bigas. Sigurado ko naman, tatagal na to sa inyo. Pagkain, at kung sakali wala kayong mabiling ulam, nakaready naman lahat yan dyan ng mga pangulam nyo. At kung nagugutom ka sa
Nagdanom po sa ako. Madala, ano, dako na po ini na danom sa amo na mag-irina. Thank you. Magpasalamat man po ako sa D'kris na nagdanom po sa ako. Madala, ano, dako na po ini na danom sa amo na mag-irina. Thank you. Sana marami pang biyaya na dumating po sa inyo para marami ka pa pong matulungan ng ganito.
Ayun.
Thank you po, thank you.
Sinabi ko sa kanila na ikaw yung tumulong sa kanya. At sigurado ko sa dami naman itong pinamili natin. At kahit paano may pera talaga akong itinala para sa kanya. Talagang nagpapasalamat ako ng sobra-sobra pa. Ulit-ulit na pagpapasalamat sa lahat. Walang sawang tumutulong sa mga kasamahan namin. Si Ma'am Gina CCTV, Ophelia Ongmalong, Bongs Vlog sa Mechanics, James Channel, Rose Friends Vlog, Nels TV, Sir Larry Hilario Lacuachero, at sa lahat ng bumubuo ng aming grupo sa Original Bulan Vloggers. At sobrang nagpapasalamat kami sa iyo, D'Kris, sa pinaabot mong tulong sa kanila. Talagang nagsisikap talaga sila dito na dito lang talaga sila na manatili. At wala naman silang malilipatang iba. Kaya pag umuulan ay talagang tulo rin yung talagang ulan dito. Kaya yung nangyayari, pag umuulan, nagtatalokbong na silang dito ng trapal para lang at least makatulog silang mabuti. Kaya maraming maraming salamat ulit, D'Kris, sa walang sawang pagtulong mo sa aking munting channel. At siyempre sa tumulong sa video, ang aking anak. Yan.
Hello. Thank you, D'Kris. God bless you.
Hi. Salamat. Salamat po, D'Kris. Sana marami pa ko yung matulungan. God bless po sa mga tulong nyo.
Yan, at aalis na kami. Magpapaalam na kami kay nanay. At ayun ang bahala sa ano man dito na kan. At maraming maraming salamat uli at magpapaalam ako na masaya ako. Para sabi ko nang pinangako sa iyo, babalik at babalik ako. Talagang tinupad ko na makabalik ako dahil kay D'Kris at sa mga bumubuo na aking mga kasamahan. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. At Ma'am Ophelia, yung pinaka-advisor namin na talagang walang sawang tumutulong sa mga kababayan namin dito sa Bulan. Maraming salamat po, Ma'am Ophelia Malong at Ma'am Gina, CCTV, at Ate Elma. Salamat po, Ate Elma. At nandito tayo sa munting tahanan na to. Yan.
At maraming salamat din kay Bong's Vlogs The Mechanics at sa kanyang family. Thank you, thank you very much, Bong.
Napansin ko yung kanya, tinatakpan na lang pala ng trapal kanyang bahay. Kaya pala sabi nila pag umuulan, nilalagyan na lang nila ng trapal yung bubong nila. Pinatungan nila ng gulong, oh. Maliit lang naman ang bahay nila. Halos ganito lang naman, oh. Oh. Isa't kalahating dipa, isang dipa lang doon. Maliit lang siya. Sa muli, maraming maraming salamat sa mabuting puso mo, D'kris, sa binigay mong tulong at sa muli nakapag-abot naman tayo ng tulong sa mga kababayan namin dito. At naging tulay ako na maibahagi ko sa kanila ang tulong na galing sa iyo. Kaya ako lubos ang nagpapasalamat at sa lahat ng aking mga kasamahan dito sa Bulan Vloggers Original. Thank you, thank you. Tama na.